I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang interview nga ngayon ang pinag-uusapan na patungkol sa ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kung maalala nyo nga guys, ay in-interview nga itong ating Belle dahil talaga namang inilabas na nga niya na magkakaroon siya ng birthday concert ngayong July 13, 2024. Pero dahil nga rin dyan ay talaga namang itong si Kelsey ng It's Showtime ay binuking nga ang ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video.
Favorite mo, si Ate Belle o si Kuya Donny?
Si both po.
Ah!
Magjowa yan eh.
Iyan nga guys ay pinost ni MJ Felipe sa kanyang social media account na kung saan tinanong nga niya si Kelsey kung sino nga raw ang favorite nito, kung si Belle ba o si Kuya Donny. At ang sinagot nga ni Kelsey ay both nga raw dahil magjowa nga itong ating DonBelle na talaga namang sobrang saya ng ating mga bula. At talaga namang napansin nga ng mga Bablis na itong ang ating Belle Mariano ay biglang lumayo nga kay Kelsey dahil hindi nga kinaya na alam ng bata ang relasyon ng ating DonBelle. Kaya naman nagbunyi na naman ng maraming Bablis patungkol dito. At narito pa nga guys ang bawat komento patungkol sa post.